Nandito si Vice Mayor Dodot Jaworski upang alamin ang mga dapat ayusin dito kaugnay sa Oplan Kaayusan. Sa kasalukuyan daw ni Vice Mayor
Magandang umaga mga kaibigan, na live tayo ngayon dito sa Barangay Pineda na kung saan ating pinuntahan. Ito nga sinasagawang oplan kaayusan at dito nga ating nakita ang maagang pagpunta ng ating Vice Mayor Dodot Jaworski at ang isa sa mga City Council ng lungsod ng Pasig na si Simon Tantongco ay maagap din na nagtungo ngayong umaga rito sa Oplan Kaayusan. At atin din nga makikita ang barangay kapitan ng Pineda na si Kap Frankie De Leon na talagang dinudulog ang nais nila nga maisaayos dito sa kanilang lugar.
Dito sa Vicente.
Mga kaibigan, ulitin ko lamang itong Oplan Kaayusan ay dito lamang po sa Barangay Pineda, partikular sa may San Vicente, Purok 5. Ito nga kanilang Oplan Kaayusan ngayong araw at maaga nga nating ito nga pinuntahan at ating nga nakita rito ang pagtungo ng ating Vice Mayor Dodot Jaworski at gayon na rin ang City Council na si Simon Tantongco ay sila'y patuloy na nakikipag-usap dito sa mga residente sa nasabing lugar upang maaksyonan ang mga dinudulog na nais nila nga maisaayos dito sa kanilang lugar.
Yung mga taong naglalagay ng basura. Ito, yung
Ito,
kasi ito,
I always do yung paglilinis ako.
kaya nga, salamat. Ito kasi, ito dati, galing sa taas, papunta dito yan. Ang flow.
Alam ko na.
Tapos ito, ayun o, pumasok sa ilalim ng bahay.
Alam ko na ho yan dahil ako mismo nag-imbestiga dito. Ako mismo naglinis.
Ito, siguro nung wala ka pa dito, nung ginawa ito, pinadiretso na ito papunta sa
Tama ho. Pero kanina nabuksan niya, sabi ko sa inyo, buhangin, ganyan lang. Ganyan lang. Buhangin.
Ganito lang ang ganyan space para sa tubig dumaloy. Kaya,
Eh, usual kasi dyan naman ganun yan eh.
dapat po ito malalim. Pares yung ng banda doon, malalim yung sa unahan.
Hindi yan pwedeng laliman to. Siyempre, meron pa dito na ganyan. Hindi, ito, ginawa ko ng, hindi, ito.
Yung mga pag-usapan nga, yung mga dapat ayusin dito sa
Ito, nabuksan nyo, ewan ko kung anong solusyon. Palaliman nyo ng konti.
Hindi, pag nilaliman mo yan, merong, ano yan, may gradient eh, na sinusunod. Pag nilaliman mo yan, hindi pupunta lang yung tubig dito. Kasi mababa ito, hindi ka magkukonekta doon.
Eh, ano ang solusyon dito? Kasi ganito na lang, ano na. Simulan lang natin ng araw.
Wala pa, wala pa. Ang ginagawa ngayon doon sa may popo.
Sana naman, kasi nga, ano naman pa, ano naman ang
Pag-aaralan lahat yan.
Napapagod na ho ako. Eh, naku, ang tagal-tagal na.
Pag-aaralan lahat.
4 years ho nandito na ako. Every time, lang ha, kita nyo. No, lagi akong puyat. Kasi babalik ako dito. Lagi ako. So, kung may drive po kayo sa mga linis na yan, gawin na dapat. Para yung mga tao, meron silang makontak nila. Ano gawin natin? Hindi pwedeng ako, ako lagi teacher. Pag pinagpatuloy yan, hindi tuloy. Ang hirap po. Hirap po talaga. And then plus the thing, like yung fire building, sorry na lang sa kanya, sa palagi dito, si Defense lang. Every time ko, please lang kita. Baka, ayun na. Right?
Nga pasilip mo. Para ma-check
Gigigil na talaga. Sa MRA, yung anak niya nakatira doon sa amin. Ang puno ho doon, puno ng sampalok, nasisira yung bubong namin doon dahil lahat ng dahon pupunta sa yero. Every time,
Sige, ma'am.
Thank you po yung I trusted you kaya ayoko no. Actually, first time.
So ayan mga kaibigan, kung inyong makikita talagang tuloy-tuloy ang paglilinis ng engineering department dito sa drainage ng Barangay Pineda. Ito ay partikular sa may San Vicente, Purok 5. At ating nakita mga kaibigan, yung isang residente dito na talagang idinudulog ito nga kanilang drainage dito dahil talagang pag umuulan ay binabaha daw sila at kailangan ng agarang aksyon itong kanilang drainage dito. At atin din nga narinig at ninanais talaga nila na ito ay malinis at maisaayos nang sa ganon ngayong pagdating ng tag-ulan ay hindi na sila maperwisyo ng sobra-sobra. At dito sa banda rito mga kaibigan, makikita nyo rin ang pagre-repaint nito nga mga pader dito na kinukulayan ng asul at puti. Ito ay kabahagi pa rin ng kanilang oplan kaayusan dito nga po sa lungsod ng Pasig.
Mababa na yun. Hindi naging effective yun. Kaya pinatanggal ko. Yung nandito, pang
Nagbara lang ng dumi.
Alam mo, nangyari kasi sinabi
nagbara yan.
Nag-cause lang ng baha lang.
Oo, lahat ng waste ko, mga waste tao. So, panahon na nag-block siya. Kaya lahat, tapos po sa school, ganito kataas ang tubig.
Alam mo ba dito sa may Kapitolyo? Diyan mismo ang gagaling basura.
Kailan
Talagang basura talaga mga kahit naman dito sa simpleng na kanal na to, kita mo naman yung open eh. Kahit mo naman na ano eh. Ito nga, kukunti nga yung nakuha.
Kasi yung kalilinis ko lang ho, kakalinis ko lang ho, Kapitan, last week.
Minsan pag naglilinis ka, pag naglinis ka na dyan, salamat at nagpapalinis kayo.
Last week, 2 days ago.
Pakita mo yun.
Ay, wala ho yan. 2 days, 3 weeks, 3 days ago pinalinis ko. On my own expense, I don't mind.
Tao talaga ang problema.
Kasi hindi naman sa ano, sabi ko nga eh, siya.
Ano ko lang sa clearing.
Kailangan talaga eh. Eh, ilan yan? Ilan ba yan sa barangay councilor na yan? Why didn't he?
Sige ma'am ha.
Pasensya na kayo ha, kasi
Hindi po, hindi po. Salamat sa sinasabi niyo. Para maayos mo. Kaya po kami nandito.
isang tao lang lagi ang nakakausap ko dito and he's saying that nag-iisa lang talaga siya. Ano sa pangalan ko? He's very good. Respondent naman siya sa akin every time. Kaya lang hindi niya nagagawa lahat. Isa. So I initiated myself na gumawa na lang kasi isa eh.
Check ko lang kung ano pwedeng gawin natin sa clearing. Sana wala sa...
Talaga nang gigigil na ako.
Pero yung tubig ko sa creek, meron din siyang pasukan dito.
Oo!
Saan siya dumadaan?
Yung sa outlet mismo, may outlet kami papuntang creek eh.
Oh, pag nag-overflow siya, pumapasok.
So, ang ginawa ko, yung mismong kanal, nilagyan ko siya ng ano, ng saraduhan. Saraduhan. So, kapag bumaha dito, and then hindi pa puno doon, nagpo-flow doon yung tubig. So, once na puno, papasok yung tubig, papasok dito, kaya imagine niyo yun.
Papasok naman siya. Pumapasok dito, tumataas din siya. Kaya ipon ng kaya talaga.
Imagine. Eh, yan ho ang ano ha.
Pero check mo na lang kung pwede natin gawin sa upgrade natin.
Tingnan nyo, ito yung taas ng ano, ng bahay. Tingnan nyo. Doon mismo sa bahay.
Baba ko kasi talaga rin sa inyo.
Kaya sabi ko, ako na magpapataas ito, ang laking cost naman sa akin yun. Bakit gano'n?
Sabi ko nga po sa inyo, libreng tambak nga dito. Makakakuha man lang ko ng libreng tambak.
So yun mga kaibigan, mula po dito sa Barangay Pineda, ay hanggang dito na lamang po muna ang ating live coverage ngayong umaga. At ay patuloy pa rin po nga susubaybay dito nga po sa isinasagawang Oplan Kaayusan sa Barangay Pineda. Manatili lamang po nga naka-follow upang maging updated po sa anumang kaganapan dito lamang po sa lungsod ng Pasig. Maraming salamat po sa inyong pagtutok at panonood.